Nagsagawa ng consultative dialogue ang U S Grains and the Bioproducts Council sa mga opisyal ng lalawigan at mga agriculturist kamakailan sa Balai Provincial Capitol, Ilagan City upang talakayin ang potensyal ng corn industry at biofuels development sa Isabela. Ibinida ni Provincial Agriculturist Sergio Galamgam ang estado ng Isabela bilang top corn producer ng bansa, habang ibinahagi ni U S G B C Regional Director Caleb Wurth ang karanasan ng U S sa paggamit ng mais para sa pagkain, pakain at ethanol production. Ayon kay Wurth, maaaring magsilbing modelo ito para sa Isabela upang palakasin ang lokal na agrikultura. Sinabi naman ni Vice Governor Faustino Dy na may malaking potensyal ang Isabela bilang sentro ng biofuels investment dahil sa malawak na taniman, mahusay na koneksyon sa merkado at suportadong pamumu- uh, pamumuhunan. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng uh, pagbibigay halaga sa mga magsasaka bilang pangunahing tagapagtaguyod ng sektor. Samantala, iminungkahi ni E P A P Executive Director Queenie Rojo na ang U S corn-based ethanol system ay maaaring gamitin sa Pilipinas upang makatulong sa pagtugon sa ten percent ethanol blend requirement sa ilalim ng Biofuels Act. Sa kasalukuyan, ang molasses mula sa tubo ang pangunahing gamit sa San Mariano plant, ngunit may puwang umano para sa corn-based ethanol sa hinaharap.
I F M News.